Kung si Jimmy kasama ko rito dito sa latag. May huli sa baba. First time na sinamahan niya ako rito. Swerte talaga to si Konsi. Bahala na, gaano kalaki kung gaano kalaki ito. Pinagpaplanuhan namin kung saan iahahon eh. Oh! Malakas. Malakas ito. Ayun na siya. Yun! Oh. Swerte. Pakita ko sa inyo yung kawil natin. Sobrang lalim niya. Walong dipa. Tingin ko katang ang dumali dito. Yung iba, walang pain. Nakadalawa na tayo. Ito lang may natira. Pero tingin ko katang lang o talangka ang dumali dito. Meron pa tayong dalawa dyan. Ayun. Tsaka yun. Yung isa parang meron. Unahin ko muna ito. Itong isa, walang pain. Napakalalim nito pero naubusan ng pain. Ibig sabihin, talangka. May mga talangka pa rin sa ilalim. Biro mo, oh, labing tatlong metro. Ang lalim, talangka. Oh, wala ang pain. Ang ganda ng pain natin itong haba eh. Pero walang huli. Tignan pa natin yung dalawa. Mukhang meron yung isa. Konsi, tingin ko meron. Batak.
Ng magandang balita.
Kung si Jimmy kasama ko rito dito sa latag. May huli sa baba. First time na sinamahan niya ako rito. Swerte talaga to si Konsi. Ngayon, medyo mataas ito. Gagawin ko doon na ako dadaan. Papunta rito. Konsi, bahala na. Gaano kalaki kung gaano kalaki ito. Pinagpaplanuhan namin kung saan iahahon eh. Pero tingin ko doon sa pinakamalapit. Ngayon dito, tatalon na lang ako rito. Swerte. Ay, huli tayo. Woo! Swertehan natin. Hindi naman kalalakihan siguro. Pero ramdam ko yung batak niya.
Dito pala mas madali kay Albert.
Saan dyan? Pwede. Kaya wala akong makakapitan dyan. Mahirap kumapit.
Alalayan kita pag doon doon.
Sige, sige.
Sige. Tayo kita doon.
Andito yung kawil. Dito.
Dala ko na. Dala ko na. Oh, batak. Oh, malakas. Malakas ito. Oops. Ito wala sa kamay ko. Oh. Tayo sa kamay. Teka. Ah!
Yun.
Oh! Oh. Ikaw na mag-camera ko.
Ayan na.
Sana mahuli kita. Sana maiahon kita. Walong di pa ito eh.
Haba pala eh.
Eh, napakalalim. Talagang pinasaya ito sa ilalim. Ayan na siya.
Yun.
Oh. May mga apatan lang.
Oo. Mahusay.
Ang sabit niya ay oh, hindi lunok. Ah. Pag inahon natin,
Dito. Ay, dito. Bala, tayo, Kuya Albert. Ito mas madali. Ito.
umalis ka.
Ayan. Ito.
Diyan tayo.
Oo, dito.
Tayin ko lang na medyo manghina. Pero alangan ako sa sabit eh. Hawakan muna. Sasabitan ko pa ng isa.
Oo.
Kukuha ko ng isa pa. Sige, huwag mo muna.
Tayo yung